Dalawampung katangian ng Banal na Espiritu. Ang pagiging tao at pagka-Diyos ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay ganap na Diyos, hindi lang basta isang kapangyarihan, at siya ay bahagi ng banal na Trinidad ng Diyos. Siya ay walang hanggan, banal, at aktibo sa gawa ng pagtubos ng Diyos. Siya ay nasa lahat ng dako, gumagawa sa lahat ng lugar ng sabay-sabay, at siya ay nakaalam ng lahat, alam ang mga bagay ng Diyos. At siya ay banal sa kalikasan, dalisay at itinalaga, binabago ang mga mananampalataya upang maging katulad ni Kristo. Ang gawa ng Banal na Espiritu sa kaligtasan. Kinukumbinsi ng Banal na Espiritu ang mundo tungkol sa kasalanan, katuwiran, at paghuhukom, at itinuturo niya ang mga makasalanan kay Kristo. Binabago niya ang bawat mananampalataya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng bagong espiritual na kapanganakan. Siya ay nananahan sa bawat Kristiyano, tinatakan sila bilang pag-ari ng Diyos, at ginagarantiya ang kanilang walang hanggang kaligtasan. Binibigyan ng Banal na Espiritu ng kapangyarihan ang mga mananampalataya na mamuhay ng banal sa pamamagitan ng pagpapalakas sa panloob na tao. Siya ang Espiritu ng katotohanan at gumagabay sa lahat ng katotohanan. Tinutulungan niya tayo sa panalangin at namamagitan para sa atin ayon sa kalooban ng Diyos. Siya ang ating mang-aliw at nananahan sa atin magpakailanman. Ang Banal na Espiritu ay lumiliha ng karakter na katulad ni Kristo sa pamamagitan ng pagpapalaki sa mga mananampalataya sa larawan ni Kristo. Ang kanyang bunga ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Ang bunga ng Espiritu ay ang patunay ng tunay na kaligtasan at pagpapakabanal. Nagbibigay ang Banal na Espiritu ng iba't ibang kaloob para sa pagpapatibay ng simbahan. Bawat mananampalataya ay tumanggap ng hindi bababa sa isang espiritual na kaloob sa oras ng kaligtasan. Ang mga espiritual na kaloob ay nilayon upang patibayin ang katawan ni Kristo at hindi para sa pagpapataas ng sarili. Ang mga kaloob ay dapat gamitin ng may pag-ibig o wala itong halaga. Ang Espiritu ang nagbigay inspirasyon sa kasulatan, dahil ang mga banal na tao ng Diyos ay kinilos niya. Nililiwanagan niya ang salita at binibigyan ng mga mananampalataya ng pag-unawa sa espiritual na katotohanan. Tinutulungan niya tayong manalangin sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon sa taos-pusong pagtawag sa ating Amang Aba. Ginagabayan niya ang tunay na pagsamba sa Espiritu at sa katotohanan, pinupuno ang mga mananampalataya ng papuri at pasasalamat. Ang Banal na Espiritu ang ating guro at ipinapakita niya ang karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Kapag tayo ay naligtas, ang ating katawan ay nagiging tahanan ng Banal na Espiritu.
Binibigyan ng Banal na Espiritu ng kapangyarihan ang mga mananampalataya para sa pagpapatotoo at espiritual na ginagabayan ang gawaing misyonero. Binubuksan niya ang mga puso upang tanggapin ang Ebanghelyo at nagdudulot ng kagalakan sa kaligtasan. Pinagbabawalan ang mga mananampalataya na huwag saktan, patayin, labanan o magsinungaling sa Banal na Espiritu. At sa huli, pinagbabawalan ang mga tao na huwag mamusong laban sa Banal na Espiritu na maaring magresulta sa kasalanang hindi mapapatawad.